Po kami, Your Honors.
Oo. And then ang meron tong end goal, kumbaga, let's say in Valenzuela, hindi ko alam kung saan na, honestly, I have no idea. May masosolve siyang problematic area in that case.
Yes po. Ano po yan? Kung hindi man completely mawala, at least po mabilis po yung pagbaba ng tubig.
Nakakatulong.
Yes po, definitely.
Okay, sige.
It's efficient. In fact,
Sige, bigyan nyo na lang kami ng dokumento regarding that.
yes po. In fact, na-subject po yan sa citizen participation. Some of it, randomly, ay na subject po sa citizens participatory audit. At based on po sa results noong audit na yan, nasabi naman po na efficient po yung project na yan. In fact, kausap ko rin po si Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Noong nagpa-town hall meeting po siya, lahat po ng communities and barangays na naikutan niya ay nagsasabi po na yung mga ginagawa po namin na ganyan, despite na maliliit, ay efficient naman po at nakakatulong po talaga.
I don't know sa Valenzuela, no, but my point of the matter here lang is we're trying to avoid here in the Senate na naglalagay ng flood control na wala namang outcome.
Yes po, I understand.
So,
But rest assured again that ito pong mga projects na to ay efficient at may effect po. Hindi po ginawa lang para ilagay lang po dyan.
sige, just give us the feasibility study, at least for 2024. No, 2024, para ma-test lang namin.
Sige po, we'll provide po.
And then lastly, nakita ko dito sa budget ninyo, meron kayong allocation for waste management, minimizing solid waste in waterways component, management and coordination. It's a foreign assisted project.
Yes po, yan po yung government, national government share po doon sa funding ng World Bank, Your Honors.
And what is this, itong solid waste management, itong project na ito?
Ang title po niyan ay Minimization of Solid Waste in Waterways. So, marami pong mga projects po na ginawa dyan, studies. But pa-wrap up na po siya, ang natitira na lang pong pondo dyan, we will allocate for the establishment ng mga maliliit po na MRF sa bawat city po ng Metro Manila, including nga po yung mga facilities like brick-making facilities galing po sa basura, yung pong charcoal briquette making facility galing po sa coconut husk and water hyacinth.
Meron na ba tayong chairman for waste to energy next year?
Meron na po kaming na-receive na unsolicited proposal, but it's under study po. Medyo Yung malaki po kasing issue doon ay yung pong government subsidy.
Yes.
Sa buong mundo naman po, yes po, mababa po kasi ang tipping fee natin.
Mababa yung tipping fee, no?
And even po sa abroad, wala po kasing self-sufficient niyan eh. Talagang nag-government subsidy.
So, wala pa siya sa budget itong WTE.
Ah, wala po. Kasi PPP proposal naman po yung ating natanggap. And nagkaroon po kami ng recent meeting with DOH Secretary Garin. Meron po silang inaayos na programa regarding WTE po.
Yes. Oo, the direction of national government and si President, he also wants the direction of the President and national government, he wants WTE in Metro Manila.
Yes po. In fact, yung meeting po na yon ay ipinag-utos po ng ating Pangulo dahil gusto niya po talagang i-pursue yung programa ng WTE, which is again, sa mga modern countries, iyan na po yung yes.
Actually, lumang technology na ito eh.
In fact, yung
It's not nothing extraordinary.
extraordinary. In fact, yung pong ka-meeting namin mga taga Singapore, dinidemobilize na po nila yung mga old nila kasi yung mga bagong technologies po ngayon ay mas malinis, mas efficient po mag-burn ng basura at mas malaki pong ang napoproduce na energy as compared before. So, again, sa kautusan po ng ating Pangulo, yan na po yung direction na tatahakin both ng MMDA and DOE combined po.
Thank you, Mr. Chairman.
Thank you. And just a few more questions so we can already pass the project. I will already refer the budget of the MMDA. So just to, for the record, for 2026, the amount of 1.99 billion is allocated for solid waste management program of Metro Manila. This amount will be used to pay the disposal fees of garbage collected Metro Manila, which will be disposed at the sanitary landfills in Navotas and San Mateo, Rizal. Isa pa rin itong problema natin kung bakit patuloy nagbabaha. Are there any specific actions or efforts that the MMDA and the Metro Manila LGUs are doing to solve the serious problem of Metro Manila waste? And
Well, una-una po yung I can say with confidence na yung collection system naman po ng mga local governments ay or local government units ay maayos. Ang mas nagiging problema natin po is yung illegal disposal ng mga waste, particularly sa waterways natin na kung saan yung ilan po natin mga kababayan ay instead na ilabas po ng tamang oras sa tamang lugar yung mga basura, ay mas pinipili na ihagis na lang sa ilog, sa creeks.
ako, na-experience namin yan when I was mayor Chairman Bayani Fernando back then, di ba? And then si Engineer Melgar. Nag-ano kami dyan eh, nag river cruise along San Juan River. So tinignan namin yung mga problema kasi mga informal settlers families living along the bank. Eh, kami na nga po yun, muntik kami tamaan ng isang plastic bag ng basura, galit agad si Bayani. Ay, putang ina. Oo, muntik na kami. Ano. Eh, yun yung problema eh. I think <clears throat> San Juan portion of the San Juan River is just 2 kilometers, while the mga 9 kilometers, I think, is Quezon City, downstream na kami. So yung mga, siguro yung education of the people around living at the banks, probably. Kasi nakikita ko yung pansalo nyo sa San Juan River, sa bridge, nandun, ang dami pa rin eh.
Yung po aming trash trap, yes po.
Yes, ang dami pa rin.
Every week po, nililinis namin yan and truckloads po ang nakukuha namin. Again, hindi naman.
So, ibig sabihin, Chairman, yun talagang tinatapon na diretso, no?
Yes po, kasi makikita niyo po yung basura. Hindi siya yung nakasabog eh. So, hindi siya yung individual na tapon lang ng isang plastic or isang bote. Nakabalot po siya sa plastic eh.
So, ganun din yun, yung muntik kami tamaan. Same.
Yes po, galing po sa bahay, naipon, tas ibubuhol nila, then itatapon po sa ilog. Ganun po yung nakakot namin eh.
So, really lack of education, no? Siguro, if you can help ask Quezon City, San Juan, Mandaluyong, LGUs along the, ano, can educate yung kanilang families.
Yes po. Yes po. Dapat po talaga mabantayan, particularly ng mga barangays. In fact, nagpulong po kami ng Metro Manila Council at in-increase na po namin yung penalty to maximum of 5,000 for littering po, Your Honor.
I think we really have to do that para magtanda kasi walang natatakot dito eh, kahit saan.
Yes po, wala po tayong na so far na nabalita na nakasuhan and na-prosecute po talaga at nag.
Yeah. Dapat siguro sampulan. Yung certainty of punishment will solve a lot of problems eh. From corruption now, yan siguro yung mga violation na simple littering and all, di ba? So I think dapat may matuluyan kayo dyan, Chairman, tsaka yung mga LGU.
Yes po, we'll coordinate and coordinate with the LGUs po regarding that. Continuous naman po yan and siguro po dapat lang maghigpit pa, Your Honor.
The budget of MMDA for its traffic management program for 2026 is 69.295 million. However, this amount will only cover the cost of operations and maintenance of various transport facilities and infrastructures. What part of your budget will be actually spent to ease the traffic in Metro Manila? Kasama ba ito yung mga traffic control, lahat, lahat?
Yes po, pero kalimitan po yan, ano lang po eh, pasweldo ng mga tao and yung maintenance po ng ating mga traffic lights, Your Honors.
In fact, lagi po kaming humihingi ng pang-upgrade kasi especially yung atin pong ITS, yung Intelligent Traffic Signalization System natin, kung saan gumagamit na po tayo ng loop detector to manage po yung pong ating stoplights. Ngayon po kasi sa advancement ng technology, hindi na po loop detector ang ginagamit kasi madali po siyang masira, limited yung range. Ngayon po, CCTVs na po ang ginagamit. So we would like to ask din po your support para po makapag-pilot din kami ng ganito pong technology na makakatulong po ng malaki. In fact, yung pong NCAP system po natin ay napaka-efficient po. Nakita po natin yung disiplina na sabi ko nga po sa inyo, si Colonel Bong po ay may bagong grupo kung saan in-expand po natin yung ating NCAP with the use of,
So sila po yung enforcement, back enforcement.
yes po, sa enforcement. Gumagamit na po tayo ng body cameras now to apprehend po yung mga illegal or yung mga violation ng traffic rules. In fact, kung makikita nyo now, especially doon po sa inyo sa San Juan, nadisiplina na po yung sa may school po doon sa Ortigas. Sa umaga at sa hapon po, maayos na po yung pila doon at nadadaanan na po as compared before na paghatidan ng sunduan po ng mga estudyante doon, nagsasara po completely yung karsada at umaabot po sa Cainta yung pong traffic.
Yung ano, we talked about this before, yung ano ba plano natin na before we end, last na tayo, no? Chairman, yung bike lanes, so halimbawa, especially with EDSA. Ako po siklista, si Kuya Kim siklista rin. No, kaya lang, we have to maximize our limited road space, no? Na nakikita namin din man talaga, minsan mga motor, ilang libo, and they help our economy. Ito yung mga courier, mga Grab, Lalamove at lahat, nagsisiksikan. Tapos yung bike lane, minsan, siguro buong araw na, 30 lang makikita mo. Or at any, ano, di ba? Or pwede naman siguro pag peak hours para to give, para yung mapapasok, may time, probably experimental. Eh kasi ako nagbabike ako pero I don't pass EDSA kasi mausok una-una, tsaka may mga secondary roads naman eh, no? Alam ko yung ibang mga purists magagalit. Pero anong plano po natin dito? Is there a plan for sharing yung siguro yung may time, may oras siguro? Sige, Chairman.
Apo, ang bike lane program po kasi is with DOTR, Your Honor. Yan po ay project nila which we supported. Although, previously, we attempted to reconcile din po yung pong pangangailangan ng, nasabi nyo nga po, lalong-lalo na po yung mga nagmumotor na talagang driver din po ng economy, marami po sila.
Pero again, sabi niyo nga po, may mga purist na ayaw po talaga. We tried na magkaroon ng kompromiso. Ayan, yung shared.
Nagpatawag kayo ng meeting eh, di ba?
Opo, nakailang beses po kami.
I remember.
Ang problem po, talagang nabash kami ng sobra-sobra doon. Although, sa ngayon po, with the NCAP, wala na po masyadong dumadaan dyan. Talaga po na motor.
Oh, pero
Talaga pong na-protect namin dahil alam nila na hinuhuli namin. So, protected. Pero again, alam ko mababash uli ako. Tama po kayo. Medyo limited po ang gumagamit. So, baka po pwedeng i-revisit at pag-aralan kung paano magkakaroon ng compromise regarding sa pag-use po nitong very valuable po na space dito po sa EDSA at sa ibang kalsada.
tsaka, I mean, EDSA already has the, andyan na yung mga buses, andyan ang MRT, di ba? Siguro pwede ng compromise probably yung rush hour yung papasok at yung pa uwi.
Yes, baka po pwedeng,
Tapos the whole day kasi minsan nagmomotor din ka, siksikan dito, tapos wala naman dumadaan dito.
opo, baka po pwedeng pag-aralan, mag-coordinate po kami sa DOTR. Like baka po pwedeng between 6 to 8 a.m., bike lang po. Then 4 to 6 or 4 to 7 p.m. ng gabi, exclusive uli sa bike para papasok at ano.
Para pasok at uwian. Yes. I think that's more practical and sensible because the whole day talagang halos siguro masaya na kung may 100 eh.
Then,
'Di ba? Yung not excluding the rush hour ah.
sa amin pong,
'Di ba?
opo, sa amin pong count, nasa, I think 1,700? 1,700 a day. About 1,700 a day. Opo, sa 14 hours.
Total na 'yun.
Opo, balikan na po a day ang gumagamit po ng bike lane.
Total na.
As compared sa halos 200,000 nagmumotor na po tayo a day.
Yeah, na nga.
Sa EDSA lang po yan.
Yeah, I'm both a biker, a cyclist and a bike motorcycle rider. So hati din ako eh. Kaya lang you just have to be practical on what is we have to maximize our very limited road space, no? Ika nga, no? I'm hoping that they would ako tingin na po, maganda na po yun, yung 4 to 6 to 8 and then another or 4 to 7 or 5 to 7 siguro para papasok at pa-uwi exclusive.
To 8 and 4 to 7 po. 5 to 7, yes po.
Para the whole day na wala namang gumagamit, magamit din ng mga nagmumotor and they are, again, they help our economy. Di ba? Ito mga courier na ito.